Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos ang pangangailangang magpatupad ng mga polisiya sa planong online procurement system para sa mga ahensya ng gobyerno. Sa isang sektoral na pulong na ginanap noong Martes, binanggit ni Marcos ang mga potensyal na issue na kailangang isaalang-alang upang matiyak ang kahusayan ng digital procurement. Ayon sa pahayag ng Presidential Communications Office itong Miyerkules, isa sa mga hamon na iniharap ng Pangulo ay ang posibleng overpricing ng mga produkto at kagamitan na bibilihin sa pamamagitan ng online platform. Sinabi niya na ang akreditasyon ng mga supplier ay kinakailangan upang pamahalaan ang mga issue sa procurement. Ang Administrasyong Marcos ay naglaan ng humigit kumulang fifteen point two billion pesos para sa iba't ibang mga programa na inaalok ng Technical Education and Skills Development Authority or TESDA para sa taong twenty twenty-four. Sa isang pahayag nitong Miyerkules, sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na humigit kumulang three point four billion pesos ng fifteen point two billion ang ilalaan para sa Free Technical Vocational Education and Training or T V E T Initiative ng TESDA. Ang Free T V E T Initiative ay bahagi ng Universal Access to Quality Tertiary Education Program at makikinabang sa humigit kumulang thirty-eight thousand one hundred seventy-nine enrollees at ten thousand one hundred twenty-six graduates. Idinagdag niya na ang karagdagang two hundred million pesos na tulong sa edukasyon ay palalabas sa pamamagitan ng Private Educational Student Financial Assistance Program para sa nine thousand seven hundred eight students at eight thousand seven hundred thirty-seven graduates. Sinabi ni Makati City Mayor Abby Binay noong Miyerkules na inaprobahan ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang kanyang kahilingan na ituloy ang pamamahagi ng libreng school supplies sa mga mag-aaral sa mga paaralan ng Embo Barangays. Nakatanggap si Binay ng liham na may petsang August twenty-two mula kay DepEd Undersecretary Michael Wesley Poa na nagpaabot ng pag-aproba ng ahensya sa hiling ng alkalde. Kabilang ang paggamit ng mga pasilidad sa paaralan sa pamamahagi ng school supplies. Nagpasalamat ang alkalde ng Makati sa DepEd sa pagbigay ng kanyang kahilingan. Sinabi ng alkalde na magsisimula kaagad ang pamamahagi para magkaroon ng kumpletong school supplies ang mga estudyante kapag nagsimula na ang klase sa August twenty-nine. Nauna rito, sinabi ng Makati City na tinanggihan ng Taguig City Government ang alok nito na magbigay ng libreng school supplies sa mga mag-aaral sa Embo schools.
Heart Evangelista nag-open up sa kanyang vlog. Halos maiyak na si Heart Evangelista sa kanyang vlog na in-upload kahapon habang ikinikwento sa kanyang asawang si Senator Chiz Escudero ang sakit na naidulot ng mga pinagdadaanan nila. Iginiit ni Heart dapat daw nakinig siya sa asawa at hindi nagpadala sa sabi ng iba. Dagdag naman ng senador, everything happens for a reason. At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts sa YouTube, Facebook at sa Instagram. Bisitahin din ang w w w dot global daily mirror dot com. Ako po si Ice Martinez. Magandang araw.